Maghihigpit ang Department of Transportation sa mga tsuper ng pampublikong sasakyan kasunod ng sunod-sunod na aksidente sa kalsada. Paigtingin din daw ang driving education para mabawasan na ang mga kamote. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Matapos ang sunod-sunod na road crash incident sa bansa nitong mga nakaraang araw, nagsimula ng gumawa ng mga hakbang ang Department of Transportation upang mabawasan ang mga ganitong insidente. Maghihigpit na ang Transportation Department sa mga public utility vehicle drivers. Sa pahayag ng D O T R, kasama ang Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, magkakaroon ng mandatory drug testing para sa mga P U V drivers bawat ninety days. Mula sa dating anim na oras, gagawing apat na oras na lamang ang maximum consecutive driving hours. I-require din ng mga transport operators na magtalaga ng relyebo o reliever drivers para sa mga long-haul trips na lalagpas sa apat na oras.
So we will need to find a way to make this number one efficient and ano, hindi na naman madaling lusutan.
Hihigpitan din ng L T O at L T F R B ang pag-iinspeksyon sa roadworthiness ng mga pampublikong sasakyan.
At talagang hindi na manual o visual lang yan. Talagang meron tayong equipment that will guarantee the roadworthiness of these vehicles.
Papaigtingin din ang mga testing para sa malalaking sasakyan gaya ng mga truck at bus, kasama ang pagpapatibay ng driver education at testing. Hindi lang dapat kasi sa paghawak sa manibela at pagtapak sa preno, inaasa ang pagmamaneho. Kaya naman nag-ikot tayo at nakausap ang ilang P U V drivers upang alamin kung naaalala pa ba nila ang mga road signs.
sixty. No, wala. No, para no. Cross nila. Basta zero, no, zero.
sixty kilometer per hour lang.
Ano yan, sir? Ano?
Ang sixty lang dapat ang takbo mo sa daan.
Okay. Ayun.
Yan ang hindi ko na ano eh. Pero ibig sabihin niya yung hindi ka pwedeng dumaan. Ano tawag dyan? Nalimutan ko. <laughs> Ah, ano yan, yung stop.
Sa bawat pagbiyahe, hiling ng lahat na makauwi ng ligtas sa kanilang mga tahanan. Kaya siguraduhin na ikaw at ang iyong sasakyan ay handang-handa sa daan. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.